Sa bulubunduking lugar na binabalot ng mayayamang katubigan at kabundukan, nagkukubli ang isang paraiso na hitik sa likas na yaman ng Pilipinas. Ang lugar na ito ay tinatawag na Puerto Princesa sa Palawan. Dito natagpuan namin, kasama ang aking riding buddy na si Jet Lee, ang isa na namang adventure na hinding-hindi namin makakalimutan.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Puerto Princesa for the Legends Ride. Iikot tayo ng uh, Puerto Princesa at may pupunta mga ilang magagandang lugar sa Palawan. Siyempre, pangunguna ni Butch Chase kasama ang aking riding buddy and Wheeltek family kasama si Jet Lee. So Palawan is a very beautiful, isa sa pinakamagandang lugar sa buong mundo, napakaganda. We are promoting tourism pa rin, no, through Philippine Motorcycle Tourism. Kaya thank you kay Butch Chase sa Tamilok Riders ng Palawan at uh, sa lahat ng Palawenyo sa inyong may pagtanggap.
Ang Puerto Princesa ay hindi lamang mayaman sa magandang beaches, kundi pati na rin sa mga kalsadang tila dinisenyo para sa mga nagmamahal sa pagmumotor.
Ang pinakagusto ko sa pagmumotor ay ang pagkakataong matuklasan ang mga tagong hiyas ng ating bayan. Sa bawat kilometro, masisilayan mo ang ganda ng kalikasan at nararamdaman mo ang koneksyon sa lupang sinilangan.
Nasa likod ko yun ang West Philippine Sea. Siguro nakita niyo naman ang karagatan, ang dagat, yung kakaibang kulay. Isa baka sa pinakamagandang ride ko na sa Pilipinas itong Palawan. Ang ganda ng kalye, ang kapal ng mga puno, forestation nila, no? Ganda, well-preserved.
Masarap libutin ang Pilipinas. Dito bawat kalsada ay may kwento, bawat liko ay may sorpresa. At sa Palawan, natagpuan namin ang kwento ng ganda, likas na yaman at pagmamahal sa bayan. Sa biyahe, hindi lang tanawin ang makikita mo, kundi pati ang kwento ng mga tao. Ang kanilang ngiti, ang kanilang kwento, ang kanilang pagmamahal sa lugar na ito. Ito ang nagpapaalala kung bakit mahalaga ang turismo. Ito ang bumubuhay sa ating kultura at bumubuklod sa ating mga Pilipino. Kaya tara na, sakay na at tuklasin ang mga tagong yaman ng Pilipinas. Maglakbay, mag-enjoy at sabay nating isigaw ang pagmamahal sa ating bayan.
Ito'y Puerto Princesa pa lamang. Abangan ang mga susunod pa nating biyahe sa buong Palawan na tinaguriang Last Frontier. Kaya mga good ones, let's love the journey, let's love the Philippines.
One of the best sa akin ng Palawan sa lahat ng na-ride ko.
Wow.
Ikaw ba?
One of the best din.
One of the best, di ba?
One of the best.
It's a fantasy.
Yes.
Talagang uh, fantasy island.
Amazing.
Amazing, di ba?
Amazing.
Parang hindi lang siya maganda yung ano, no, beaches, yung mga kagubatan, pero yung roads, ang sarap mag-ride ng riders.
Mm. Yes. For sure, magugustuhan to lahat ng mga riders.
Yes.
Yes. Kaya no wonder, Sir Sen, kung bakit ito binabalik-balikan ng mga turista.
Yes.
Yes.
Kaya mag-ride na tayo sa Palawan, no, for Philippine Motorcycle Tourism.
Yes, let's go!